Paano magpatulog ng baby? Kantahan mo.
Diyos ko, parang lagare.
Dito ka, dito ka, di. Kantahan mo.
Dede na, dede na.
Paano magpatulog ng baby?
Mimi na, oh baby. Mimi na. Mimi na. Mimi na.
Be! Tapik mo yung baby, be. Tapik mo, tapik. Yan. Meme na, kanta mo. <laughs> Nagulat eh.
Nagulat sa ingay. Kasi naman sa ilong.